Sa mundo ng Jujutsu Kaisen na puno ng excitement, kakaunti ang mga karakter na kasing captivating at kasing terrifying ni Ryomen Sukuna, ang hari ng mga sumpa. Standout si Sukuna hindi lang dahil sa kanyang menacing aura, kundi pati na rin sa kanyang kakaibang physical na katangian, apat na braso at dalawang bibig. Hindi lang pang-display ang mga katangiang ito, mahalaga sila para maintindihan ang kanyang kakilakilabot na abilidad at ang kanyang lugar sa lore ng manga. At sa videong ito, tatalakayin natin ang puso ng karakter ni Sukuna. Bubunutin natin ang mga misteryo sa likod ng kanyang sobrang kamay at bibig. Aalamin natin kung papaanong nakakaapekto ang mga katangian na ito sa kanyang mga laban. Papaano nila pinapalakas ang kanyang curse techniques, na baka nga may connection pa siya sa mga historical legends. Pero bago pa natin ito yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan natin. Si Ryomen Sukuna na dating unbeatable curse ay kilala sa kanyang kalupitan na biglang nag-comeback sa Jujutsu Kaisen. Pero papaano nga bang isang karakter na sa simula ay mga daliri lang? Well, yun naman talaga siya, mga daliri, na naging isang nilalang na may apat na braso at dalawang bibig. Hindi ito basta-basta makeover. Ang paglalakbay ni Sukuna mula sa pagiging pira-pirasong curse hanggang sa muling pagkakaroon ng kanyang tunay na anyo ay kwento ng pagiging astig at makapangyarihan. Nang lunukin ni Yuji Itadori, isang high school student, ang isa sa mga daliri ni Sukuna, nagsimula ang proseso ng muling pagkabuhay ni Sukuna na nagbigay sa kanya ng kontrol sa katawan ni Yuji. Kapag kinain pa yung ibang daliri, mas lumalakas si Sukuna. Papalapit na siya sa kanyang full power. Isipin mo, parang isang sobrang twisted na video game. Yung pagkain ng mga cursed fingers ay parang pagle-level up. Kapag ipinakita ni Sukuna yung kanyang tunay na anyo, talagang nagbabago ang laro, literally. Hindi lang basta pagdami ng braso at bibig, kundi pati na rin ang kanyang kakayahan na magdulot ng gulo. Hindi lang pang-display ang mga dagdag na kamay at bibig na ito. Ito yung susi para ma-unlock niya yung buong potential ng kanyang curse technique. Ang pagbabagong anyo na ito ay hindi lang basta cool visual. Malalim itong nakaugnay sa core ng kwento. Yung pagbabalik ni Sukuna ay nag-trigger ng sunod-sunod na pangyayari na nag-challenge sa status quo ng mundo ng Jujutsu. Yung presensya niya pa lang nagpapataas na ng level para sa lahat ng sorcerers. Nag-uudyok ng pagbabago mula sa pakikipaglaban sa mga common curses papunta sa isang halos hindi matatalong puwersa. Ang transformation ni Sukuna ay isang narrative device na nagpapataas ng tensyon. Kaya bawat encounter sa kanya ay super intense. Hindi lang ito tungkol sa ekstrang kamay at bibig, tungkol to sa meaning nila. Yung pagbabalik ng kapangyarihan, yung rebirth ng threat, at challenge na ibang-iba sa lahat.
Tara at pag-usapan naman natin yung mga epic showdowns. Yung mga laban ni Sukuna ay parang nanonood ka ng maestro sa trabaho. Yun eh, kung ang maestro ay mahilig sa destruction at chaos. Bawat laban, ipinapakita hindi lang yung brute strength niya, kundi pati na rin ang kanyang mastery sa curse techniques. Isipin mo siya bilang isang chess grandmaster, pero kaysa sa mga pawns at mga knights ang ginagalaw, yung ekstrang kamay niya ang umaatake at deadly curses ang binabato. Yung mga showdown niya kasama ng mga karakter tulad ni Satoru Gojo at Hajime Kashimo ay hindi lang basta visually stunning. Mga strategic masterclass talaga sila. Sa mga laban na ito, yung apat na kamay ni Sukuna ay hindi lang pang extra punch. Nagbibigay daan ito para sa kanya na gumamit ng complex jujutsu techniques at incantations na imposible kung dalawa lang ang kamay. Hindi ito basta-basta labanan. Ito ay cursed sorcery sa pinakamagaling nitong anyo. Isipin mo na lang yung laban niya kay Gojo, parang nanonood ka na ng high intensity na sayaw kung saan bawat galaw ay kalkulado. Ginagamit ni Sukuna yung kanyang extra limbs para lumikha ng mga openings, gumawa ng mga surprise attacks at i-counter ang halos hindi matitinag na depensa ni Gojo. Hindi lang ito tungkol sa pagiging mas malakas sa kalaban, tungkol ito sa pagiging mas matalino sa kanila. Pero hindi rin ito tungkol sa pisikal na lakas. Mahalaga rin yung pangalawang bibig ni Sukuna. Sa mundo ng Jujutsu Kaisen, ang mga incantations, well, malaking bagay yan. Parang secret sauce na nagpapalakas sa mga curse techniques. Ginagamit ni Sukuna yung kanyang ikalawang bibig para sabay-sabay na mag-perform ng multiple incantations. Pinapalakas ang kanyang kapangyarihan at sinusurpresa ang kanyang mga kalaban. Imagine mo, kalabanin mo yung isang kontrabida na kaya mag-cast ng doble na dami ng curses kumpara sa iba. Grabe, di ba? Sobrang unfair ang advantage. Ang mga laban na ito ay patunay sa karakter ni Sukuna. Hindi lang ito para ipakita yung kanyang lakas, kundi para rin ipahayag yung kanyang strategic thinking at malalim na pag-unawa sa curse techniques. Lahat ng laban na pinapasok ni Sukuna ay parang lesson sa Jujutsu sorcery at paalala kung bakit siya tinaguriang King of Curses. Ito'y pinaghalong raw power, matalinong strategy at konting theatrical flair. Isang recipe para sa ilan sa pinaka-unforgettable scenes sa Jujutsu Kaisen. Tignan natin yung tactical arsenal na daladala ni Sukuna gamit ang kanyang extra limbs at bibig. Hindi lang ito simpleng the more the merrier. Mas tamang sabihin na the more the deadlier. Yung apat na braso at dalawang bibig ni Sukuna ay hindi lang basta kakaibang anatomy lesson. Mahalaga sila at nagpapataas ng kanyang kakayahan sa supernatural na mundo ng Jujutsu Kaisen. Unahin natin yung apat na braso.
Isipin mo ito. Sa isang typical na laban, may dalawang kamay ang isang Jujutsu sorcerer para mag-execute ng curse techniques. Ngayon, doblehin mo yan. Si Sukuna, gamit ang kanyang apat na braso, kayang sabay-sabay na gumawa ng multiple attacks o defenses. Ibig sabihin, habang abala yung dalawang braso sa paglulunsad ng sunod-sunod na atake, yung dalawang pang braso ay pwedeng maghanda o mag-execute ng iba't ibang techniques. Parang may multitasking wizard ka sa battlefield. Ang mga kalaban niya, hindi lang nakakaharap ng dobleng dami ng atake, kundi pati na rin unpredictability at complexity na daladala nito. Hindi nakakagulat na ang pagharap kay Sukuna ay parang laban sa isang one-man army. Tapos andyan pa yung tungkol sa kanyang dalawang bibig. Sa Jujutsu Kaisen, ang pagbigkas kasi ng incantations ay malaking nagagawa para palakasin ang isang curse. Yung pangalawang bibig ni Sukuna, dinodoble yung kanyang kakayahan sa incantations na nagpapahintulot naman sa kanya na palakasin pa lalo ang isang curse o sabay na mag-cast ng dalawang magkaibang curses. Parang may stereo system siya para sa mga curses at pinapatugtog niya ang pinakadelikadong mga kanta sa dalawang channels na ito. Hindi lang nito pinapalakas ang kanyang mga curses kundi dumadagdag din dito ang element of surprise dahil kaya niya mag-chant ng incantations nang hindi napuputol ang kanyang verbal taunts o battle cries. Ang mga dagdag na braso at bibig ni Sukuna ay nagbibigay sa kanya ng multidimensional advantage sa labanan. Hindi lang ito tungkol sa pagtaas ng raw power, tungkol din ito sa strategic depth na dinadagdag nila. Dahil sa mga extra na ito, kayang umangkop ni Sukuna sa halos anumang sitwasyon. Madali niyang napapabor sa kanyang alon ng laban. Para kang naglalaro ng video game kung saan may cheat codes itong si Sukuna, habang yung iba naglalaro ayon sa standard rules. Ang kanyang physical appearance ay hindi lang pang aesthetics. Ito ay isang core aspect ng kanyang combat strategy na ginagawa siyang isang nakakatakot at halos invincible na kalaban sa mundo ng Jujutsu Kaisen. Ngayon, mag-side trip tayo papunta sa mundo ng fan theories at historical connections. Yung apat na braso at dalawang bibig ni Sukuna ay maraming nagtataka, kaya maraming fans ang kinonekta siya sa ancient myths at legends. Ang pinaka-intriguing dito, yung link kay Ryomen Sukuna ng legendary figures sa Japanese folklore. Hindi ito basta coincidence. Sobrang galing ng pagkaka-integrate ng myth sa manga. Si Ryomen Sukuna sa mga alamat ay isang demonyo na may dalawang mukha at apat na braso. Familiar, di ba? Parang yung lumikha ng Jujutsu Kaisen ay direktang kumuha kay Sukuna mula sa folklore at inilagay siya sa modernong mundo ng mga cursed spirits at sorcery. Ang koneksyong ito ay nagdadagdag ng lalim sa karakter ni Sukuna na nag-uugat sa isang cultural context na nag-resonate sa mga fans ng folklore at kasaysayan. Pero higit pa sa isang historical nod ang kahulugan nito. Ang koneksyon na ito sa nakaraan ay nagpapayaman sa karakter ni Sukuna. Nagbibigay ito ng pakiramdam ng timeless na kapangyarihan na lumalagpas sa hangganan ng manga. Iniuugnay siya nito sa isang legacy ng mythological beings na nag-aangat sa kanya mula sa pagiging isang fictional villain patungo sa simbolo ng sinaunang takot at alamat.
Ang koneksyon na ito ay nagpapahiwatig na si Sukuna ay hindi lang isang cursed spirit. Siya ay isang manifestasyon ng mga takot na ilang siglo na ang tanda, isang modernong representasyon ng sinaunang demonyo. Ang paghahalo ng mythology at manga ay lumilikha ng isang interesting tapestry ng storytelling. Parang nadiskubre mo ang isang hidden layer sa iyong paboritong kanta. Habang lalo ka nag-delve in, mas marami kang nakikitang koneksyon. At para sa mga fans, ang mga theories at historical connections na ito ay nagpapakita ay hindi lang basta parte ng Jujutsu Kaisen si Sukuna, kundi parte siya ng mas malaking narrative na umaabot ng mga siglo. Ito ay patunay sa creativity ng series at isang pagkilala sa kapangyarihan ng storytelling, kung saan ang sinaunang alamat at modernong kwento ay nagtatagpo para lumikha ng isang tunay na kaakit-akit na obra. Ang pagbabago ni Sukuna mula sa isang pira-pirasong curse patungo sa kanyang tunay at nakakatakot na anyo ay isang narrative journey na nagdadagdag ng lalim sa series. Ang kanyang mga epic battles na markado ng strategic genius at overwhelming power ay hina-highlight ang curse techniques na ginagawa ang bawat laban na parang isang dark artistry. Ang tactical advantage ng kanyang ekstrang braso at bibig ay hindi lang nagpapalapit sa kanya sa pagiging invincible, kundi nagdadagdag din ng unique flair sa kanyang combat style. Ginagawa ang bawat encounter sa kanya na thrilling at unpredictable na pangyayari. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.